Tay, parang ang lalim ng iniisip mo. May problema ba, Tay?
Wala. Iniwan lang naman tayo ng nanay mo. Sumama na siya sa mga alien. Nagsawa na ata siya sa inihaw na martilyo. Sa mga ginataang tornilyo. Kahapon lang nagmukbang kami ng hollow block sa likod ng bahay. Ngayon sumama na siya sa kalawakan. Hindi ka niya ba niyaya? Di ba trip mo rin yung bulalakaw na sinawsaw sa krudo?
Mamimiss ko talaga yung si nanay, Tay. Lalo na yung mga luto niya, yung mga ginataang tsinelas. Tapos may gas.
Masarap yun.
Alam mo, kahit wala na si nanay, Tay, at least kahit nakakainis ka, nandiyan ka pa rin.
Isa lang naman kasi yung pinag-awayan namin. Gusto niya sumisid ako sa Pacific Ocean. Kumuha na naman ng utak ng syukoy. Masarap daw ikilaw. Tsaka yung buntot ng sirena. Ihahalo niya sa dahon ng malunggay. Ayoko.
Mag-asawa ka na lang, Tay, ng panibago.
Funny videos.
<laughs> Alam mo, Tay, sanay na sanay na din ako na binubuhay mo ako sa pamamakla mo eh. Okay na yun. Di naman natin kailangan si nanay. At least nakakatatlong bakla ka sa isang araw.
Ayoko na. Wala nang buhaya sa gobyerno. Napalitan na ng mga toro.
Natatandaan ko pa na na tinitira mo yung buko. Diba, Tay? Tapos,
Tatandaan mo pa pala yon.
Tapos, tapos naaalala ko pa, Tay, nung bata pa ako, pinapaliguan mo ako sa kanal.
Ang dami mo naaalala. Iniwan na nga tayo ng nanay mo. Kunin mo yung sa drawer, yung mga pako, isangag mo. Wala tayong lulutuin mamaya.
O, si Bunso.
Nandito ka na pala.
Oo nga, Tay.
Yung itlog ng dragon, pakuluan mo.
Yung kinukuha pa sa bundok ng Taal. Isa lang kasi yung kulang pa yun. Para pagkasyahin natin.
Baka maisabay mo yung mga sako doon. Hindi atin yun. Kay Atong Ang yun.
Tinabi ko na nga kasi may pwede pa dong gataan yung buto, buto ng mga sabongero.
Huwag yun. Makakasuhan tayo nun. Hit na hit pa naman yun. <laughs>